Kim Chiu at Bela, tuluyan na nga bang magsasama sa Showtime, mga Showtime host babalasahin? Mainit na pinag-uusapan nga ngayon, ang lumabas na balita, tungkol sa di umano, ay magiging pagbabago sa mga Showtime host, at magiging balasahan at pagre-reshuffle sa kanila, na ibinalita naman ng Energy FM. Ayon umano sa kanilang nasagap na balita ay tinitignan na ang ilan sa mga naging guest host nila. Kung sino umano ang ibabalik sa Showtime, kailangan din umano ng mga fresh ideas at bagong babato ng mga bagong ideas sa kanilang pag-ho-host. Isa din sa pinag-uusapan si Miss Bela Padilla dahil sa pagiging mahusay umano nito sa pag-host. Matatandaan na pinuri din nga ito ni Vice dahil sa pagsalo at pakikipagsabayan sa kanya sa pagbitaw ng mga bagong idea sa pakikipag-usap sa mga kalahok noong isang araw. At kung matutuloy rin umano ito ay mas matagal na nga na magkakasama sina Bela at Kim. Ngayon pa lang din ay marami na ang nagpapakita ng suporta kung tuluyan ang magiging host si Bela Padilla. Ano po ang masasabi ninyo? Samantala, inihahanda na rin kanina ang mga upcoming endorsement event ni Kim sa Julie's Bake Shop.
In social media, but there's going to be an event wherein makikita siya ng tao directly promoting Julie's in the coming months. Actually, on November, which is going to happen in Metro Manila. First one is Metro Manila, the other one is in Mindanao. In Visayas, we're going to tweak